Magandang araw po muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayong nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan, mga kababayan, ito pong mga latest issue, ano, lalo ta higit ito pong politika. At bago po tayo tumuloy, ano, dito po sa ating paksa ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo lahat. At sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. So mga kababayan, pag-usapan po natin ngayon na ito pong si Caroline Tiansay. Ano ho, ito po yung isang congresswoman ng Sagip Party List. Ito po yung kapartner, ito po ni Marcoleta. Yung Sagip Party List, mga kababayan, ay sariling party list ito ng Iglesia ni Cristo. At ang bumuboto rito, mga kababayan, ay mga kapatiran sa Iglesia. Ano ho? So, nagkaroon lang tayo ng pagtataka dahil ito po si Caroline Tiansay, mga kababayan, ay pumirma ito po dito sa pro-impeachment. Ano? So, ibig sabihin, kapag pumirma ang isang kongresista dito po sa signature campaign ng Kongreso ay upang nais ma-impeach ito pong si Sara. Pero di ba't nakita natin ng mga nakaraang senaryo, ano ho, ito pong INC ay talagang kilala na kaibigan ng mga Duterte at ayaw din nila nga ma-impeach itong si Sara. Ngunit ito pong si Caroline Tiansay, mga kababayan, ay isa po sa mga lumagda, ano ho, dito po sa pro-impeachment, Sara. So ano kaya ang pakiramdam nito, mga kababayan, dito po si Marcoleta? Dahil ito po si Marcoleta, mga kababayan, ay representative ito ng Sagip Party List, ano, kasi nagkaroon sila ng two seats yung party list ng Sagip dahil malaki po ang boto na natamo, ano, ng Sagip Party List. Kaya dalawa po yung kongresista rito at ito pong si Caroline Tiansay at ito pong si Marcoleta.
At gaya nga po ng sinabi ko kanina na ito po ay sariling party list ng INC. So dito mga kababayan, nagtataka lang po tayo, ano? Dahil ano nga ba ang nasa likod po ng pagpirma nito po isang kongresista na kasama ni Marcoleta dito po sa Sagip Party List, ano? At bawat kilos mga kababayan ng dalawang kongresistang ito ay dapat alam po ito ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Ngunit ayon po dito mga kababayan sa isang kilalang vlogger dito po sa Kamaynilaan ay talaga nga pumirma nga po ito. Ito po si Caroline Tiansay dito po sa ibig ma-impeach ito po si Sara. Dito mga kababayan, ipapakita ko po sa inyo yung video, ano ho. At video po ito ng isang vlogger, Models of Manila. At kilala po itong vlogger mga kababayan. At panoorin natin kung ano po ang masasabi nyo rito.
Bakit importante? Bakit critical? Ang Sagip Party List, ang nag-e-elect dyan ay mga kapatid natin sa iglesia. Okay? Kasi every election, pumipili yung iglesia, hinahati nila yung boto nila, nilalagay sa mga party list. Okay? So, naka two seats yung Sagip Party List para pumirma sa impeachment si Caroline Tanchay. Ano kaya ibig sabihin nito sa relationship ng iglesia at ng palasyo after the impeachment? So yun yung tanong dyan. Ano kaya ang pakiramdam ni Marcoleta na yung kanyang kamismong ka-party list ay pumirma dyan sa impeachment? Tapos si Marcoleta yung nasa kabilang side, di ba? <laughs> Siya yung parang ano din yan eh, parang one rider din eh, di ba? Si Rodge Gutierrez at si Senator Bosita, si Cong Bosita, ay, di ba, medyo hindi pumirma si Bosita, pero si Rodge pumirma. Dito naman, si Tanchay pumirma, si Marcoleta nandun sa side ni Sara. Ayan.
So dito mga kababayan, no, ito nga po, nagtataka tayo rito kung ano nga po ba ang nasa likod ng pagpirma nito po si Carolina Tanchay, ano? At mayroon po bang hidden agenda ito pong Sagip Party List at ang Palasyo Malacanang. At ito nga po mga kababayan, ito pong si Congresswoman Caroline Tiansay, ano, ng Sagip Party List. Isa po ito sa humabol, ano, dito po sa 25 pumirma dito po sa pro-impeachment Sara. At kasabay nila ito pong si Zaldy Co na isa rin nga congressman dito po sa Ako Bicol Party List na Napaulat ano na tinanggalan po ito ng kapangyarihan bilang isang chairman ng Committee on Appropriation. So kung ano man po ang nasa likod ng pagpirma nitong si Congresswoman Caroline Tiansay ay sila po ang nakakaalam nito, ano, at tayo po ay nagtataka lamang dahil kilala natin na ang Iglesia ni Cristo ay hindi po pabor ano na ma-impeach ito po si Sara, at ito po si Caroline Tiansay ay isa pong representative ng Sagip Party List, which is ang party list na ito ay sarili po ng Iglesia ni Cristo. So yan lang po muna mga kababayan ang ating impormasyong maibabahagi sa inyo sa araw na ito. At sa mga susunod na oras ay muli tayo magbabalik at upang magbigay muli ano, ng mga mahalagang impormasyon na galing po dito sa mga malalaking personalidad dito po sa politika na nangyayari ano, dito po sa ating lipunan. At ito po muli mga kababayan na si Kuya Mamo at nagsasabi po na sana po sa araw na ito ay nasa mabuti tayong kalagayan at ligtas po sa anumang kapahamakan. God bless po at bye-bye.